Uy, napanood niyo ba yung sinabi ni Sara Duterte regarding sa galit ni First Lady? Uy, kakausapin niyo raw ng personal ang presidente at dapat daw silang dalawa lang ang mag-usap tungkol dito. Alam niyo, ang komento ko dito, kung hindi niya gusto na nagkakaroon ng mga issue ganyan, yung mga isyung ganyan, hindi niya dapat pinalalaki. Alam niyo kung bakit at kung paano niya dapat hindi na pinalalaki yan? Sabi niya, naunawaan niya si First Lady na may karapatang magalit. Abay talaga naman. At talaga dapat lang na magalit yung First Lady na sabihan ng kanyang tatay, ng tatay ni Sara na bangag, di ba? Eh bakit kailangan niya pang mag-react? Kailangan niya pang mangatwiran? Eh gano'n naman pala, sabi niya karapatan niyo ni Liza. At ang sabi niya, hindi daw dapat sinasabi sa publiko ni Liza ang kanyang sama o galit, no? Sama ng loob o galit, no? Eh bakit sila ipinagsisigawan nila sa publiko at sa buong mundo na adik yung asawa ni Liza? O, di ba? At bakit kailangan niya magpaliwanag? Ano yun, guilty? At bakit kailangan lumabas ang mga patutsada at mga pandidiretsa ni Maharlika? Ano ang papel ni Maharlika kay Sara? At ano din ang papel ni Imee sa mga Duterte? Bakit mukha yatang pinagtutulungan nila ang reyna ng palasyo? Sabi nga ni Maharlikang Usbaw, talaga raw adik ang mag-asawang yan, laging nakapulburon. Ang sabi naman ni Imee, talagang hindi niya tatalikuran ng mga Duterte. At bakit nasabi ni First Lady na hindi na sila ngayon in-law, outlaw na? Di ba ang isang hipag ay in-law, sister-in-law? So, sister outlaw na ngayon. O, di ba? At bakit kailangan kalkalin ng kalkalin ni Sara Duterte ang galit ng First Lady? Guilty ba? Di ba mukhang pinagtutulungan nilang tatlo?
Ang First Lady ni BBM. Eh kung ako naman dito sa First Lady, lalaban ako. Gagamitin ko ang pagka-First Lady ko. Gaya ni Imelda noon, na ginamit ang pagiging First Lady. Yun nga lang, hindi sa kalaban. Bagkus ginamit niya sa taong bayan. Kaya nasuklam ang tao sa mga Marcos. So, ngayon, itong nangyayari kay First Lady ay may tunay na kalaban. At yan ay si Sara Duterte. Sino ang puting ahas ni Maharlika? Hindi kaya si Imee? <laughs> Bakit alam na alam ni Maharlika ang mga banat tungkol kay Liza? At bakit si Liza lang ang binabanatan nila? Bahagya na nga nilang banatan si Marcos eh, di ba? Pero natutuwa ako. Alam niyo kung bakit? Kasi tunay na ipinakikita nila ang tunay na kalaban at ang tunay na kinakalaban. At ang tunay na naglalaban ay ang mga bulok. Bulok at ipinagtatanggol ng kapwa bulok. Yung mga bulok dito na nagtatanong kung magkano ang bayad sa akin. Yung mga bulok dito na nagbibintang na siguro daw ay may adik akong kamag-anak. Yung mga nagbibintang dito at nananalangin na mamatay na ako. Hoy! Kayo ang mga tunay na bulok. Buhay pa kayo, mga bulok na kayo. Bakit? Dahil sumusuporta kayo sa tunay na mga bulok. Nakakahiya maging kapwa Pilipino ang mga katulad ng bulok. Ang mga supporters ng mga bulok ay kasimbulok ng mga naaagnas at inuuod na mga hayop sa gubat na akala mo ay walang kamatayan. At yung mga nagsasabing ako ay gurang, thank you. Dahil kahit kailan, hindi na kayo aabutan ng pagkagurang. At least ako, salamat sa Diyos, umabot ako na maging gurang. Eh kayo, ano, urang-gutang, mga bulok. At hindi lang yan. Darating na yung panahon na kayong mga bulok ay malalagas sa lupa at tuluyan ang mabubulok. So, kayo ang adik, kayong mga nagtatanggol, kayong mga bumabatikos sa mga adik, at kayong mga nagbibintang sa matitino na mga adik, kayo ang mga tunay na adik. Alam nyo, Siguro may basbas kayo sa mga adik na yan. Yung mga may hawak ng droga na yan. Alam nyo, sa totoo lang, kung adik si Marcos, biktima siya ng mga promotor na yan sa droga. At biktima ang mga tao na gumagamit ng drugs, ng mga pusher, ng may mga laboratory dito, yung may mga tattoo ba dyan na ayaw ipakita. Yung mga naghahari kuno sa war on drugs, sila yung mga tunay na adik. Kasama kayong mga supporters na adik. Kayo ang tunay na bulok. Kuha nyo, naintindihan nyo, aminin nyo, bulok kayo. Okay? Kawawa naman talaga. Pinagtutulungan nila ang reyna. Pero, aabangan ko ang resbak ng reyna. Okay? <laughs>